Naglalakad ako dito minsan. Nadaanan ko yung ano to, yung bahay dito, oh. Na ano ako, na-amaze ako sa ano niya, yung pagka ganda yung ano, pero po tayo, titingnan natin kung makakapasok po tayo dito. Tingnan ako na may tao dito. Ang ganda yung ano nila, oh. Dito pa lang sa labas, oh, ang ganda. Mag-aapo lang tayo kung may tao dito. Apo! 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 Wala tang tao. Mag-apo tayo. Sige. Apo tayo kung may tao dito. Ito yung sa labas ng kalsada to, oh. Nag-landscape po sila dito sa ano, sa labas. Ito yung pinaka main gate po nila. Titingnan natin kung makakapasok tayo. Mag-aapo lang tayo. Apo! Ay, wala atang tao. Apo! Walang tao. Ay, hello! Ay, may tao. May tao. Ay, hello, ma'am. Pwedeng pumasok? Pwedeng pumasok? Pwedeng pumasok?
Pasok?
Ah? Okay lang? Wow! Ang dami nilang aso. Oh, ang dami nilang aso. Ay, hello, ma'am. Ay, ito si, pangalan na, Ma'am Emma. Ay, hello, ma'am. So, wow! Ang ingay nila, oh, lalaki yung aso nila. <laughs> Wow. Tingin ko lang yung ano nila, yung garden nila sa loob. Ano, ma'am? Tingnan, ang ganda yung ano nila, yung ito sa ano, sa loob na to. Nasa loob pa ako, pinapasok ako dito sa loob. Pero maingay lang yung mga aso nila. Bukod sa landscape sa labas, may landscape pa dito sa loob. Ang ganda, oh, tingnan niyo, oh. Side ko lang, oh. Ang ganda yung pagkano nila, oh. Ang haba hanggang doon sa dulo.
Ay, wala pa. Ay, oh. Mas maganda pag meron. Ay, hanggang doon pala sa ano, yung landscape nila sa ano. Maganda pala yung naka-landscape, nakataas, oh. Tinan mo, oh. Wow, ang ganda, oh. At ito yung kabuuan. Ang luwang yung ano nila, yung sa pinaka-front. Ah, di po, mama, ang luwang pinaka-front po nila, oh. Ay, pero umulan na. Pero ang ganda, oh. Sige, punta ako diyan, oh. Wow. Oh, modernize yung pagkagawa. Oh, ang ganda, oh. Pero dito lang sa labas, titingnan ko lang, oh, dito. Hanggang sa pinakapalibot nila. Hanggang dito sa pinakalibot nila kasi na ano, na landscape na, oh, hanggang doon. Oh.
Ulan na, sige, dito na lang.
Oh, hanggang doon. Kaso lang, umuulan, kaya dito lang ako sa labas. I-side ko lang. Ang ganda yung pagkaano nila, yung tawag dito. Instead na Bermuda grass yung inilagay, ano na to? Ano tawag?
Carabao grass.
Oh, Carabao grass ang ginamit nila, oh. Tinan mo. Kasi yung Carabao grass, tinitriman lang, ano, oh, tinitriman lang na gano'n. At yung pinaka main gate, may ilaw na siya doon, oh. Oh, di ba? May pagka-westernized yung pagkagawa. Kasi yung balita ko, yung may-ari ata dito is from
LA, Los Angeles.
Ah, taga LA, Los Angeles. Kaya yung na-adapt niya siguro yung style, yung pagkaano doon. Kaya may pagka-modernize at saka ano siya, westernized yung pagkagawa yung ano niya, yung bahay niya dito, oh. Ang luwang yung ano niya, yung front niya, ang luwang. At saka yung bahay, two stories. Oo, pero maganda. Maganda yung pagkawan niya na, oh.
Hindi pa tapos.
Oo. Pero ito hindi pa to tapos, ah, oh, di ba? Pero nakaano na. Nalagay na yung ano niya. Ang ganda yung ano niya. Yung surrounding pa lang, ma-amaze ka na kasi maluwang at saka karamihan dito sa pinakagilid niya is puro halaman. Ano po, ma'am, oh?
Hindi pa Tirahan ng aso ko, hindi pa napinturahan.
Oh, ang ganda. Oo nga. Dito sa labas, sa loob may ano sila, may tawag doon, na landscape na pa. Dito sa loob, meron din sa loob yung landscape na. Mas maganda sa loob yung landscaping nila kasi yung itinanim nilang mga halaman is yung parang bonsai lang, hindi siya yung masyadong lalaki. Ano, kaya maganda siya, oh. Oh, ang ganda. Kaso lang umuulan, kaya dito lang ako sa ano.
May takbo.
Oo. Dapat nakalimutan kong kumuha ng ano. Oh. Ang pinipicture ko lang dito sa ano, sa labas pa lang ito, oh, di ba? Ang ganda, nakapalibot yung mga halaman po nila. Oh, ang ganda, oh.
Ang ganda.
Maluwang. Tsaka pag sa uminit, direct from sunlight kasi, so kaya na nakikita mo na kaagad. Di ba, ma'am?
Oo, sir.
Oh. Lahat yung space, ano siya, spacious kumbaga, lahat ng space sa gilid, sa pinaka-corner niya, may ano lahat, may nakalagay na lahat yon. At tulad yung pinaglagyan nila ng aso doon, oh. Hindi alam ko makalapit doon sa aso kasi pag lumapit ako doon, maiingay sila, hindi na maririnig yung sasabihin ko kasi nakikimarites din po sila. Wrong timing yung pag ano. Nadaanan ko to minsan. Minsan lang nadaanan ko to, napansin ko, kaya biglaan lang. So, sumugod si Uncle Art. So, at least, na pinapasok ako ni ano, ni Ma'am Emma.
Oo.
Na-amaze ako sa ano niya, sa luwang niya. Hindi lang sa luwang, yung maaliwalas sa mata kasi puro green lahat ang nakikita mo sa palibot niya. O, di ba? O, dito pa lang ako sa labas nito, ah. O, ang ganda na. Kung saan ako nakatayo dito lang sa ano, dito ako sa may pinaka-porch nila sa labas, kaya ganon. Oo, dito, oh, di ba? Ang ganda, oh. Ito, dito sa porch. Kaya merong pagmeriendahan, pag-entertain ng mga bisita dito, oh, ang ganda. Pero ito, semento rin ito.
Cement, oo.
Oh, semento rin ito. Kaya kahit umuulan na sa labas ako, hindi ako mababasa kasi tingnan mo, may ano sila, may tawag doon.
Umbrella na maliit.
Oo, may umbrella na siya na ganito, oh, di ba? Nakita. At meron din siyang katabi dito sa kabila. So, one day papasyal din ako doon sa kabila. Magkatabi lang ito, nasa pagitnaan lang nila ng ano, ng kalsada. Oh, di ba? So thank you for
Kunin ko yung payong.